Puro tapal ka lang. Paulit-ulit na lang lagi. Yan ang hirap sa'yo eh. Lagi ka na lang sa nakasanayan mo.
Kaya ko naman patibayin to eh. Magbabago na ako. Pangako. Hindi naman mabilisan ang magpatibay.
Mali ka. Ito ang bilis tibay. Pioneer ElastoKwik. Ito magpapatibay sa atin.
Para sa bilis tibay, dapat tibay ElastoKwik. Ito'y quick dry, quick dikit, at quick kapit. Ito'y bilis tibay sa bubong, sa gutter, sa downspout, pati na rin sa relasyon.
O di ba, bilis tibay?
Oo, tibay ElastoKwik na yan. Tibay natin, no?
Bilis tibay, bilis tibay, Pioneer ElastoKwik.